Alam nyo mga kaibigan, mga kababayan, bago namin i-endorso sa iba ang produkto ng DXN, kami po mismo muna ang unang sumubok. Nung nalaman namin na napaganda pala sa katawan ang epekto ng mga product ng DXN, lalong-lalo na po yung mga food supplement natin at saka coffee, ibinahagi na rin namin sa iba para makatulong kami. Alam niyo po ba na marami na po kaming natulungan? Ang aming testimony po ay galing mismo sa amin. Hindi po galing sa iba. Kaya lahat po ng mga inalok namin, karamihan po sumali sa DXN. Bago sila sumali, sinubukan nila muna ang produkto kung maganda sa kanila. Kasi tayo mismo ang makakapagsabi pag maganda ang produkto ng DXN. Alam nyo, magto 2 years pa lang kami, nasa 18 months pa lang po kami sa DXN. Pero ang downline po namin ng aking asawa ay nasa 200 na po. Lahat ng mga downline po namin na yon, eh sinubukan nila lahat ang product. Nung nalaman nilang maganda ang produkto, sa kanila pinasok. Hindi naman namin gagawing business ito kung hindi maganda. Eh ayaw natin mapahiya sa ating mga kapwa, sa ating mga kababayan. Kaya kami mismo ang makakapagsabi kung ano talaga si DXN. Talagang napakaganda po sa ating katawan. Lalong-lalo na po yung may mga karamdaman. Yung may mga diabetes, may mga goiter, rayuma, may mga uric acid, high blood, or anumang klaseng sakit yan, kaya pong pagalingin ni DXN product. Basta maniwala lang po tayo at magdasal sa itaas. Kaya ikaw kaibigan, mag-DXN ka na.